Hello guys, good morning. Today is Sunday. Kain tayo. Ulam ko ay paksiw. Ayan. So kahapon nagpunta ako sa ano, nagpunta ako sa doktor, mag nagpa-check up ako. Daming ano ko mga rashes, tapos ano, sipon, ubo yung ano ko. Daming akong inumin na gamot. Simula as, alas sais, hindi naman sila sabay. Alas sais, pag ano naman, pag alas siyete, alas otso, alas otso y media, alas nuwebe, tapos tanghali. Yan ang schedule ng pag-inom ko ng gamot. Paggabi ganun din. Hanggang alas diyes. So antayin ko bago ako makatulog. Hirap din na may ano, may sakit yung mag-isa ka. Yung gusto mo na kahiga muna, hindi ano, parang <laughs> na ano na talaga yung buhay ko na mag-isa. Na ayan, gagawa para sa sarili. Ang tayo paksiw. Hirap din mag ano na, ano ba yan? Almusal ngayon linggo, punta dito yung pare. Alas diyes yung mass. Narahil ako. Ano, dito sa tiyan ko, dami. Hmm. Sa tiyan ko ang kapal, sa likod. May nilalagay ako na ointment. Ang hirap din maglagay kasi sa likod ko. Nahirapan ako mag ganyan yung dito ko meron. Kasi ako lang mag-isa, wala ma, ano. Bawal muna ng mga ano ngayon. Bawal na mga face sauce. Mga maalat.
Sa November eighteen, sa next Saturday, ay may follow-up check-up ako kasi ulitin yung ano ko, yung dugo ko. Kasi hindi clear talaga yung ano niya, iwan ko ano. Sabi ng doktor na balik daw ako. Ngayon naman yung dugo ko. Kasi yung in-examine sa akin is dugo, saka ihi. Kasi, complain nga ako ng ano ko, yung may sipon ako, yung ubo, pero okay na yung lagnat ko. Sipon hindi na masyado, yung ubo ko, hindi naman ako maya-maya nag-ubo. Yung ganon. Ang ano ko, ito, yung namula-pula. Hindi maano. Makapal yung nag-ano-ano siya, nag, ano ko, lamhang ano ba yun? Sa tiyan ko, ma, ano, sabi niya, ng doktor, itong ano ko daw, sa skin, ay yung sa hangin. Kasi ngayon ay, di ba, ma-, mostly dito is polluted air na talaga. Kaya, nagdala na yun ng ano, eh, virus. So, kaya ganyan. Hindi naman sinabi na ano na may dengue ako. Wala naman daw akong dengue. Sabi ng ano ng doktor. Yung doktora, siya ang nag-ano, nag lahat sa kanya. Kasi sa kanya yung clinic, sarili niyang clinic. May tagasulat siya, may ano siya na mag ano ng mga resita, mag-prepare. Naputol. May ano nga yung doktor, may taga assistant siya, pero nang-assist lang. Tapos siya mismo ang kukuha ng dugo sa'yo. Tapos uh, siya ang magte-test. Yung din siya talaga mismo magte-test ng meeting. Andyan na lahat sa kanya yung ano, yung gawain. Yung nagtrabaho sa kanya, dalawang babae, isang lalaki. Bale yung mag-prepare ng mga resita, magtotal kung magkano ang bayadan mo, yung mga ganyan na ano. Pero si doktor, siya ang mag, siya ang kukuha sa iyo ng ano, ng dugo. Kasi sa kanya yun clinic. Kaya yun. Bata pa yung doktor. Kanya yung clinic. Kaya, kaya ngayon, schedule ng ano ko, pag-inom ng gamot. Kanina, alas sais, bali yung ointment, eh, ano ko dito sa balat ko, nahirapan ako pag ano dito sa likod ko. Tapos, may next ko ay yung, yung oras na. Malapit ng ano, malapit ng alas siyete.
Alas siyete. May inumin ako alas siyete. Then, antay ng one hour. Antay ko one hour, inom naman ako. After one hour, inom naman ako ng isang tableta, isang kapsul. Then, antayin alas otso. Then, antayin ko ng thirty minutes, mayroon naman akong inumin. Then, after thirty minutes, mayroon naman akong inumin. Then, one hour, mayroon akong, ano, yeah, one hour, antay ko naman. Minsan, minsan nakalimutan kagabi, nakatulog na ako na alas diyes. Kasi last na, ano ko, inumin ko is alas diyes ng gabi. Maganda sana kung may magpa-remind sa akin. Sige, matulog ka mo. Ganyan, sige, matulog ka muna. Kay gisingin ka na ng pag-inom ng gamot. Eh, wala eh. Talaga yung dilat-dilat yung mata ko kasi sus kay nakatulog ako. Nakagising ako, ano na, ten twenty-five. Yun. Bumangon ako at uminom ako ng ano. May powder din na i-dilute ko siya. Tapos inumin ko. Hmm. Alam niyo, parang gusto ko nang tahimikin yung ano ko, yung buhay ko. Nga, parang surrender na ako. Ano pang gawin ko? Na ano na yung ano ko, buhay ko, parang lungkot. Kahit anong libang ko, libangin ko yung sarili ko, pa rin. Kaya, parang ayaw ko na nga pumunta sa doktor. Kahapon. Alas diyes na ako naka, dumating ako doon alas diyes. Sa doktor. Daming pasyente. Natapos ako alauna. Pag-uwi ko dito, yung mga alas dos na, panis na yung ano ko, kanin ko, nagsaing na naman ako. So, ganyan. So, yun yung update ng buhay ko ngayon. Na mayroon akong sakit. Kasakit tayo. Ng ano, ng, yung sa hangin. Polluted air talaga. Ano na ako sa, yung mga, ano, yung balat ko, napaka, ano pa yun, yung balat ko, ma, ano na talaga. Hindi naman siya masyado makati. Hmm. Hindi naman masyado makati. Pero ayaw ko lang kamutin kasi magkasugat. Yung ganyan. Kaya naman, hindi naman ma, ano, ito.
Maano. So, yun yung update ng buhay ko ngayon. Mariner Channel. Maraming salamat sa pagsubaybay nyo lagi sa channel ko. So, yun. Bye-bye. Mabuhay tayong lahat. Pero parang ayaw ko nang mabuhay. Yun. Ang lungkot ng buhay ko.